Siya ang magpapatunay na dakilang utangera si Vangie. Tawagin na natin ang kakampi ni Zhang. Jane, humarap ka na. Okay, Jane, ano naman ang iyong patotoo? Talagang mahilig siya mangutang.
Witness po ako. Opo.
Ikaw nautangan ka na rin.
Opo. Da- dati pa po yun, yung sa tindahan ko rin po.
Magkano? O, magkano?
Yung mga sa tinda-tinda lang po yung inuutang niya.
Di na po mabilang.
Nababayaran naman.
Opo. Pero matagal nga lang po.
An matagal, matagal lang.
Mm. Bali, nagkikwits na po kami sa mga tindahan namin. Kasi nagtitinda rin po ako, nagtitinda rin po siya. Uutang siya, tapos pag hindi siya nakabayad, uutangan ko rin siya para quits.
Ah, ganon ang nangyayari.
Ganun nangyayari.
Palagay ko, ano to eh, yung, yung hawak sa pera, hindi siya marunong humawak ng pera.
Hmm.
Yon. Kaya hindi napapaikot, hindi napaplano ang pagbabayad, ganon. Bakit ka naman kasi pumayag na gamitin ang pangalan mo?
Kaya inano ko rin siya.
Kasi nga po, tinuturing ko po siyang kaibigan, kapitbahay, saka isa lang po ang pwesto namin pinagtitindahan. Malay ko pong gaganunin niya ako. Kasi nung nakikipag-usap po siya sa akin, sige na, Sang, sige na, Sang.
May tanong ako, Ate Zhang. Di ba, Ate Jane, nautangan ka na ni Ate Vangie?
Mm.
Tapos kaibigan mo si Zhang.
Mm.
Bakit hindi mo siya in-advise na wag mo na lang sigurong pautangin kasi ako nga, inutangan ang tagal na binayaran?
Hindi po. Bali po ang nangyari po yon, nakautang na po siya, nagkautangan na po sila.
Huli mo na nalaman.
Opo. Mm. Hindi ko na po siya naano nung time na magbabayaran na sila, na nagkakautangan pala sila ng gano'n.
Dalawang beses lang ba ito nangyari? Kasi ang pagkakadescribe sa'yo, dakilang utangera. So, lagi ba?
Mm. Mayroon nga may inihiraman din po siya ng mga ibang mga kaibigan po namin.
Alam din ni Zhang to na ganun.
Opo. Mm.
Uy, ate, bukas pala ang mata mo eh, nung nangyari ito eh.
Kasi nga po, para po makarecover siya na makaahon, tinulungan ko siya. Como utang din po ang puhunan ko, como kaibigan ko siya, kapitbahay, isang anuhan lang po kami, nag-uusap. Tumulong ako, pinagamit ko yung pangalan ko. Hindi ko akalain gaganunin niya na nung nakuha niya na yung pera, one week kasi magbabayaran na po eh, one week, one week, babayaran na sa kolektor. Pag darating ang kolektor, G, asan na yung hulog mo, G? Minsan nagtatago, minsan matapang pa siya. Ganun po pag ano. Kaya minsan nananawa na lang ako singilin, ginawa ko, ako po ang gumawa ng paraan. Minsan nanghihiram ako sa kanya, minsan hindi ako nakakapagtinda kasi ibabayad ko sa ano.
Okay, sandali lang ha, paulit-ulit na tayo. forty-five percent ng mga Pinoy may utang. May mayaman dyan, may utang, may mahirap. Sa forty-five percent na yan, fifty-seven percent dyan, o higit sa kalahati, ang inuutangan yung walang dokumento. Mga pamilya, mga kaibigan, mga lender na matataas ang mga interes. Ikaw, ininteresan mo ba siya?
Hindi po.
Ah, wala rin. Oo.
Kung magkano po yung nakuha ko doon sa ano, binigay ko po.
Oo, oo, no? So hanggang ngayon hindi ka pa rin nakakapaninda.
Kasama ko rin po siya. Hindi pa rin po.
Hindi pa rin. Okay. Alamin naman po natin, siya naman ang dedepensa sa inirereklamo. Ang kakampi ni Vangie, nanay, humarap ka na.
Kayo po bang nanay niya?
Opo, kapitbahay ko po.
Ah, kapitbahay, pero nanay ang pangalan mo.
Opo, tawag.
Okay, ano ba ang pagkakaalam mo sa kanya?
Ah, siya po. Alam, ay talaga!
Sabi mo totoo, Nay.
Sasabihin ko totoo sa'yo!
Huwag mo siya kampihan.
Nagulat naman ako, Nay.
Huwag mong kampihan.
Talaga, hindi ko kinakampihan yan.
Ang bilis.
Huwag mong kampihan, Nay.
Gumagawa po ito ng paraan
Huwag niyong kampihan.
Ano?
para po makabayad sa kanya. Alam ko naman na may utang siya. Kaya lang huwag mo pagdiinan.
Hindi ko pinagdidiinan, Nay, sa loob ng dalawang taon.
Ha? Ba baon na baon na nga siya eh. Lalo mo pang binabaon.
Sa loob. Kayo, hindi kayo naawa sa akin.
Ya, ayan, ikaw kaya, mangyayari kaya sa'yo yan.
Nay, hindi kayo naawa sa akin.
Ha?
Hindi ako nakakapagtinda.
Naaawa ko sa'yo. Dapat maawa ka na sa kanya.
Oh, ba't kinakampihan niyo ba yan?
Gumagawa siya ng paraan.
Kasi magkapit-bahay kayo.
Hindi.
Dikit kayo ng bahay.
Ha? Oo nga, magka, magkadikit nga kami. Oo.
Dikit ka din kayo sa ano, chismisan.
Oh, bakit ikaw? Ikaw? Marami naiinis sa'yo! Marami naiinis sa'yo! Marami naiinis sa'yo eh! Ha? Ha? Marami naiinis sa'yo! Oh, lalo na mga tambay! Inis na inis sa'yo!
Nay, kalma, Nay, Nay.
Teka lang, Nay, Nay.
Oh, kalma ka rin!
Nay, kalma, Nay.
Nay, kalma lang po. Namumula na po kayo.
Bungangila ka kasi!
Nay,
Nay, akala,
Bungangila ka!
Nay.
ako pa bungangera.
Tandaan mo yan talaga!
Ako pa talaga.
Ah,
Talaga!
Kung bungangera ako, sana nakapagbayad na yan sa akin.
Ate, Ate Zang, Ate Zang, wait lang po.
Paano ka babayaran?
Nay, hinga muna po, Nay. Namumula na po kayo. Hinga lang po muna.
Ah. Paba-